Ayan, hi sa inyo guys, at ngayong araw to magluluto kami ng pata ng baboy. Ito mga ka-taste buds, ayan, maglagay muna tayo ng mantika, painitin muna natin yan. Pag mainit na, magigisa tayo dyan ng sibuyas bawang. Ayan, lagay muna natin tong bawang, lagay tayo ng bawang. Plus, pagsabay natin, lagay tayo sibuyas. Naku, napakabango kaagad. Ito pang fried rice to. Siyempre, lagi tayong may fried rice. Lagay natin tong pata. Lagay tayo ng konting tubig. Ayan. Lagyan natin ng pinagpakuluan para hindi tuyo. Lagay tayo ng toyo. Then maglalagay tayo ng pamintang buo. So ito, maglalagay na ako dito ng pamintang buo. Ayan, yan talaga nilalagay na paminta dyan. Pero kung wala kayong ganito, pwede na yung durog kung ano yung available nyo. Yun ang gamitin nyo. Ayan, hindi ko na masyadong dinamihan yung paminta. Ako, napakasarap niyan. Ayan, kumukulo na mga ka-taste buds. Ngayon, maglalagay tayo dito ng ayan, banana blossom o yung bulaklak ng saging. So, hindi naman natin ito lalahatin. Maglalagay lang tayo ng tamang dami. Siguro kalahati nito. Ganito yung klase ng banana blossom sa mga mall, no? Yung sa palengke naman, yung kulay ano talaga. Kita nyo kulay ano na siya. Pula-pula. Pero okay na rin yan. First time ko makakagamit ng ganito. So, susubukan natin kung masarap ba ang lasa kumpara doon sa ano. Ay, okay na yung ganyan karami. Para sa susunod, pag nagluto ulit ng ganito, may magagamit pa. Yan, halu-haluin na natin yan. Sa ibang tawag nila dito, ano, humba. Tapos nilalagyan na lang nila ng beans. Diba? Dito kasi sa Imus, ang tawag dito, ano eh, paksiw na pata. Oh. Yung iba naman, ang kaakala nila sa paksiw na pata, yung suka na ano, na purong suka, yung parang nagpaspaksiw kayo ng isda. Hindi ganon. Ito talaga yung tinatawag na paksiw na pata. Pag sinabing paksiw na pata, yan yun, yung ang lasa niyan. Yung may pagka-adobo pa rin siya na matamis, tapos ang tawag dito, malalasahan yung maigi dyan, yung bulaklak ng saging. Yan. Yun lang naman ang pinagkaiba dun sa lasa ng adobo.
Then, ilagay na rin natin itong mga sili-sili. Ayan, para ano. Yan ay optional ah. Kung gusto nyo lang maglagay, lagyan nyo. Eh, gusto ko lang talaga na medyo may anghang-anghang para maganda, masarap. So ayan, ngayon naman maglalagay na tayo dito ng suka. Tandaan, mas marami ang toyo kaysa suka. Hayaan muna natin ng ganyan, hindi natin hahaluin. So ito mga ka-taste buds, ayan. Ngayon naman maglalagay tayo ng asukal. So hindi muna natin hinalo yan kanina dahil naglagay tayo ng suka. So ayan, lagay tayo ng asukal. Tansya-tansya na lang yan. Ayan, pwede natin haluin yan. Kanina pagkalagay ng suka, di muna natin hinalo yun. Siguro mga 5 minutes bago ko nilagyan ng sukal. Tapos kung maglalagay kayo ng asukal, tansyahin nyo na lang din. Depende sa dami ng sabaw. Ayan, katulad niyan. Ayan, kapag naman nagluluto kayo nito, malalaman nyo kuha nyo yung lasa sa amoy din minsan. So ayan, pakuluan pa natin to. Then, luto na yan kaagad. Magpa-fried rice naman ako. So ayan mga ka-taste buds, luto na yan. So napakuluan na namin to ulit. So lagay natin sa lalagyanan. Dito na natin ilagay yan. Solid yun, may sili pa yan, oh. Yan. Ganda. Dito naman, maglalagay naman tayo ulit ng mantika. Ayan. Lagay tayo ng mantika dyan. Tamang dami lang. Then habang ano yan, lagay natin itong bawang. Then maglalagay tayo ng kanin. Ayan, bebasicin lang natin yung ano, fried rice. So flavorful yung fried rice dahil ano, may halong ano yan eh. May halong paksiw na pata. Paksiw na pata fried rice, o, diba? Ganda ng pangalan.
So ayan mga ka-taste buds, so luto na. Lagay na natin dito agad yan, oh. Simple fried rice. Hindi na tayo naglagay ng egg, okay na yung ganyan. The best na the best na rin yan. Ito na mga ka-taste buds, luto na. Napakasarap na paksiw na pata, spicy paksiw na pata, at syempre ang pambansang tawag dito, fried rice na ang flavor ay paksiw na pata. Napakasarap niya, no? Yan, kaya kung nagustuhan niyo niluto namin, subukan niyo rin to.